Okay, sa mga naka-experience nung na-experience ko, uh, ganito ang nangyari dito sa solar panel ko. Nangyari, itong dito na ilaw na indicator is nag-blink-blink ito. Ito po, nag-blink-blink yan. After that, hindi ko alam paano ayusin kasi nga wala naman talaga akong uh, karanasan sa pagso-solar ko. Ito po yung solar, ito po yung battery ko. Ngayon, namroblema talaga ako kung paano ko siya ayusin. At uh, may indicator din dito, ito dito, may indicator din dito na warning. At yung battery dito sa taas ay nag-flash-flash, nagbi-blink at walang laman. Pinipindot ko din yung load side, wala rin siyang load. No, hindi hindi po gumagana itong load side na indicator. Bali, um, sinuspetsahan ko po na yung battery ko ay sira. Pero hindi naman po yung battery ang sira. Na over discharge lang talaga yung battery ko. By the way, kasi itong solar setup ko kasi is nandito sa probinsya. At uh, ang nag-aasikaso dito, bumabantay ng twenty-four hours ay ang aking tita. So, ayun nga po, nung, nung uh, inayos ko kahapon itong, itong solar panel na to or itong solar setup ko na to, ang ginawa ko, chinarge ko tong si battery ko. Paano ko siya i-chinarge? Sinaksak ko po yung panel dito. Dinirekta ko kasi akala ko pwede siyang i-charge. Yung pala hindi. So ba- mas lalong masisira yung battery natin kung ganun ang gagawin natin. Lesson learned po yun. Huwag nyo po yun gagawin, no? Uh, ginawa ko at buti na lang na-save ko pa yung battery ko kasi nga hindi rin natagal, inalis ko din agad. Ngayon, nung pinatay ko na talaga lahat to, ito, pati ito, inalis ko na rin yung mga um, wire ko dito. At uh, binalikan ko ngayong umaga dito sa uh, area na to. At pagbalik ko, sinaksak ko una muna yung sa panel ko, solar panel ko. Inalis ko muna yung sa battery. At ang nangyari ay successfully nawala na yung indicator na warning. Over discharge lang po talaga yung nangyari sa akin. Parang pangalawa, in- inalis ko muna to. Tapos binalik ko naman si battery, nilagay dito. Inalis ko muna pan ang panel. Ang nakita ko, nag-warning sign siya uli. Dahil nga po yun sa over discharge si battery. No, battery LiFePO four po yung aking battery. So, ayun nga po. Nung umakyat na yung charging itong voltage sa twelve point six, At uh, gumana na po, no, gumana na po yung load ko at nawala na rin yung indicator sa gitna na nagbi-blink-blink at yung warning sign din sa loob ng ating solar, ng aking solar, ng aking S R N E bat, um, charge controller. So ayun nga po, uh, sana may natutunan kayo doon, no, kahit salita lang yung pinakita ko at wala talagang actual kasi sa sobrang uh, stress ko, hindi na ako nakagawa ng video, hindi ko napakita kung ano yung nangyari. At uh, yun nga po, nagka-cramming na rin ako kung anong gagawin ko. So yun lang, na, siguro lang na do over discharge si battery at uh, parang siguro din, at tama, kasi doon sa manual po, over discharge ang ibig sabihin nun. So yun nga, pinatay ko lang to ng magdamag. Tapos bumalik ako dito at uh, sinaksak ko uli. At yun, um, hinintay ko lang na ma-full battery, ma-fully battery yung ano, uh, charge yung battery ko at nag twelve point six na siya at gumana na. So yun lang po, maraming salamat sa panonood. Uh, peace out.